Magandang takbo mga kamoto. Ang tutorial ko ngayon ay kung paano magpalit ng fuel filter at ano ang pwedeng mas malalang masira sa pyesa ng motor mo kung hindi mo pinapalitan ng fuel filter ang fuel pump assembly ng iyong motor.
One, two, three, come on!
Come on, come on.
Ito naman kamoto ang fuel filter na bagong nabili ko sa Honda Summit Balagtas. Siyempre mas matagal at panatag ka kapag original o genuine parts ang ipapalit mo. Ito naman mga o-ring ay sa Lazada o aftermarket ko na lang nabili kasi walang available sa Honda. Pero genuine man o hindi, sukatin nyo pa rin kung parehas ba ang laki sa stock para iwas back job. Dito sa parteng tangke, dalawang screw bolt lang ang kailangan mong tanggalin para maialis ang tank cover. Bago magkalas ng fuel pump assembly, dapat ang level ng gasolina ay hindi full tank at hindi rin kasing konti ng reserve. Kasi po kapag full tank ang laman na laman ay tatapon lang kapag binaklas na ang fuel pump assembly at sayang mahal ang gasolina ngayon. At hindi rin pwede ang level ay reserve lang kasi kailangan mababad muna ang maigi ang fuel filter na bago at maka-absorb ng sapat na gasolina para maayos ang unang higop ng fuel pump assembly. Dapat din bago tuklapin ang fuel pump assembly ay malinis muna ang alikabok na minsan na may kasamang buhangin para hindi pumasok sa loob ng tangke at humalo sa gasolina. Bago hugutin ang power socket ng fuel pump, dapat naka-off ang switch para iwas trigger ng check engine indicator at pwedeng dumagdag sa error code na nababasa ng E C U o Engine Control Unit, sanhi ng pumapalya-palya sa katagalan.
Dito sa paghugot ng fuel hose connector ay mapapalaban ka. Sa baguhan, lalo na sa unang baklas, ay talagang mabusisi sapagkat may maliliit ang lock at naka-double lock pa ito. Kaya konting tiyaga at pwedeng mag-spray ng W D forty para lumambot ang mga loob ng lock dahil sa katagalan ay naiipunan ng dumi, sanhi na nag-i-stack up na ang mga lock. Ito kamoto yung sinasabi ko na pangalawang lock na kailangan sikwatin na maliit na panikwat. Ayan, magkabilaan yan na dapat masikwat para hindi masira ang lock. Kapag huhugutin na, gamit na para dito ay maliit na flat screw at yung pinakabulilit na allen o hex key na pwedeng panikwat. Gamit ang ten millimeter na T-wrench, tanggalin muna ang apat na nut para matanggal ang support ng fuel pump assembly. Kapag bago ka sa pagbabaklas o pagdi-D I Y, kahit alin ang alin mang pyesa, ay pwede mong picturean o maglagay ng marking para maging guide at iwas pagkakamali. Pwedeng gumamit dito ng W D forty para ma-penetrate ang dumikit na pyesa dulot ng kalawang at maiwasan din ang pagkapunit o putol ng mga o-ring na minsan ay pwede pang gawin pang reserba kung sakaling walang mabiling pyesa. Sa unang baklas ito ay medyo kailangan gamitan ng flat screw, pangtuklap, pero kapag nalagyan mo na ng grasa ay sa pangalawang baklas ay madali na. Sa pagtanggal ng buong assembly ay dahan-dahan lang kasi baka mabigla at may mapilas na pyesa kasi kamoto bawat parte ng fuel pump ay mahalaga at may kanya-kanyang trabaho sa loob ng fuel tank kaya dapat ingatan.
Nagyoyosi ka man o hindi, ay dapat laging may takip ang, ng basahan ang bunganga ng fuel tank para iwas kung ano paman ang may tumalsik at makapasok sa tangke. Nang mahawakan at malinis ko ang mga stock na o-ring, ay pwede pa pala ulit gamitin dahil matitigas pa at wala pa namang punit. Pero since na meron tayong nabili, ay papalitan ko na rin para sigurado ang trabaho natin. Sa pagtanggal ng fuel filter, ayan, uh, tanggalin mo muna sa pagkakawit ng lock at ikutin pakanan o clockwise para tuluyang mahugot. Matanggal ang fuel filter. Sa paglagay ng o-ring, unahin muna yung malaki, sunod yung maliit dahil dapat intact na yan bago isalpak. Ang bagong fuel filter ay may kasama na rin na o-ring na dapat ikabit mismo sa bagong filter bago ilagay. Counterclockwise ang pag-ikot para malak ang filter. Huwag kayong mahiyang maglagay ng grasa sa mga o-ring pati sa bunganga ng fuel tank. Ang purpose ng grasa mga kamoto ay para hindi mahirapan sa pagsalpak o pagbalik ng filter at fuel pump assembly at maiwasan din ang mas malub malubha pang mga kalawang.
Gamit ang dalawang hinlalaki, ang diskarte kamoto sa pagsalpak ay dapat wag urong sulong, dapat dire-diretso para hindi ma-disalign ang mga u-, o-ring sanhi ng leakage kapag naipultang mo na ng gasolina. Ang senyales na intact na ang fuel pump assembly ay dapat hindi umuuga-uga ang fuel pump. Lagyan din ng electrical tape ang socket para iwas mabasa na pwede magdulot ng pamamalya ng fuel pump.
Kapag medyo matigas ang lock, pwede mag-spray ng W D forty para mawala ang mga natuyong dumi dulot ng pag-i-stack up ng mga lock. Para malaman kung may tagas sa pagkabit ng fuel pump, pwede ang diskarte kamoto kung kalahati lang ang laman ng gasolina, tagilid ang motor at alog-alogin para malaman kung walang leak o tagas. Hanggang dito na lang mga kamoto at sana nabigyan ko kayo ng konting idea kung paano magpalit ng fuel filter sa inyong mga motor. At mag-subscribe ka na rin kamoto para updated ka sa iba pang tutorial na pwede mong mapanood. Salamat sa panonood, kamoto, and God bless to all.